Hello guys, welcome back to the channel sa Batang Bungo Ghost Hunter. Yan sana guys, ngayon lang ako nag-vlog. Huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share. Kung bago ka lang sa channel na ito. Mainit ang panahon ngayon guys. Mapaka-init na yun guys. Na wala nang ulan, wala nang bagyo. Kung bago ka lang sa channel na ito, welcome back to the channel. Mag-like, mag-comment, mag-share, subscribe sa Batang Bungo Ghost Hunter. And uh, buti na lang walang bagyo. Mahirap pag magbagyo, may bagyo pag umuulan guys. Pasukan na natin ito guys. Napakatahimik ang lugar ito guys. Mainit ang panahon ngayon guys. Ikutin natin ito guys ha. Ito, asukal to to. Masyadong ma madamo. Guys. Ikutin natin ito guys ha. Tabi-tabi po. Ay, nakalimutan ko pa Emmet, no? Yan guys. Masyadong masukal ang daan. Ito dahil masyado masukal ang daan guys. Ito yung puno ng balete.
Ayan guys. Buto na po guys. Natin lakaran guys. Napaka-trippy lugar to guys. Masyadong madamo. Walang butas guys oh. Masyado mainit. Maputok talaga guys. Tabi-tabi po. Ayun guys oh. Dala-dala ko yung motor ko guys. Ito yung puno yata ng balete. Napakainit guys. Ayun. Napaka-trippy. Tabi-tabi po. Ano, madamo talaga. Guys, pang kawawa naman pag pumag mga patay. Naalala mo guys, nung isang araw guys, Mindol sa Cebu. Delikado, marami daw namamatay guys sa Mindol. Kasi daw marami na biktima. Tapos sobrang lakas daw ng Mindol guys. Yun. Ang sabi niya dito daw, may nagpaparamdam dito. Ay kapre daw. Ah, ang init grabe guys. Ito naman yung lugar. Oh. Napaka-trippy. Wala, nakalimutan ko yung M H ko guys. Napaka-trippy guys.
Yun ang nangyari sa Mindol dahil sa Cebu. Yung may nangyari sa Cebu. Nakalimutan ko yung ano, eh, Metro. Dabad ako sa init guys. Medyo masyado masukal guys. Napaka-creepy. Yan ang mapaka-creepy yung lugar guys. Oh, nabalutan na siya ng damo. Yan. Sa mga Cebu, uh, makikiramay ako sa mga taga Cebu na marami naman tayo sa lugar sa mga Cebu. Kaya tayo ay ingat tayo para hindi tayo kagatin ng lindol. Kailangan tayo maghanda na tayo. Hindi natin may, ma, ano natin maiiwasan. Napakainit guys. Napakainit. Di ba? Hindi natin pag ganun, hindi na alam kung kailan darating sa mundo na ito. Walang laman. Napakainit. Ikutin natin ito isa guys. Ayun guys. Kaya siguro na, na pumanaw na. Kaya may butas guys. May bakante pa sila. Nice. Napaka, mapakainit guys. Wala na siguro bagyo. At iniwan ko rin yung mga tricycle ko sa doon. Sa kinuha ko yung susi para hindi mawala. Okay. Kung bago ka na sa channel ko guys ha, mag-like, mag-comment, mag-share ha. Wala rin butas.
Napaka-trippy guys. Yan, napakatahimik. Ito, masyadong mahain. Masyadong asukal ang daan. Yan guys, maraming maraming po salamat guys sa Batang Bungo Ghost Hunter. Kung, kung bago ka lang sa Hunter, mag-like, mag-comment, mag-share. Uh, subscribe. Hanggang dito na lang tayo guys. Uh, babalikan ko ulit ito sa susunod. Maraming maraming salamat po. Paalam!